Soccer match sa Egypt na uwi sa matinding riot at halos isandaang mga taga-Europa at Asia patay dahil sa matinding snow. Yan at iba pang balita sa Aksyon Abroad ni Naomi Dayri.
Batuhan, tulakan, at meron pang sunugan. Hindi yan eksena sa rally o gang war kundi sa isang soccer game sa Egypt. Sumiklab ang gulo ng batuhin ng fans ng koponang Al-Ahly ang fans ng katunggaling team na Al-Masry. Sa galit ng inosenteng fans, nagsunog sila sa stadium. Hindi bababa sa pitumpu ang patay habang halos singkwenta naman ang arestado. Kung gaano kainit ang tensyon sa Egypt, ganoon namang kalamig ang panahon sa ilang mga bansa sa Europa at Asia. Sa sobrang lamig, ultimo mga lawa sa Poland at Austria nagyelo na. Lumobo na rin ang bilang ng mga namatay sa Europa sa halos siyam na po. Halos kalahati dyan galing sa Ukraine. Pero kung trahedya ang dala nito sa maraming lugar, mukhang nakabuti naman ang krisis para sa beach na ito sa Romania. Kita nyo naman, eleganteng-elegante ang dating ng beach at ang mga gusali sa paligid nito matapos balutin ng yelo. Kaya naman, dumagsa rito ang mga turista para personal na makita ang real-life ice world. Naomi Dairy, News five.